Okay guys, naglaba kasi ang inay. Kaya bibigyan natin ng premyo. Okay guys, reward. Reward.
Parang gusto ko din maglaba.
Ha?
Maglalaba din ako.
<laughs> Maglalaba rin.
Parang gusto ko din maglaba. Tara na, maglalaba na tayo. Kahit, kahit, kahit hindi pa naman lalaba. Tara na! Tara, maglalaba na tayo.
A few moments later.
Paano sa ano?
Your phone.
Paano yung...
And rewards.
Kanino are?
<laughs> Paglalaba.
Wow! Ako bukas maglalaba uli!
Parang gusto ko din tatay maglaba.
Maglalaba uli ako bukas!
Maglalaba ako. Tara, laban na natin.
Wala, wala akong pera. Hoy, hindi yan labahin.